Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kantero? So yun, magandang gabi po sa ating lahat, no? So, ito na po yung hinihintay niyo po. Kompleto na po tayo dito, no? So, yun, nandito si Kyle, Adventure 26, no?
Good evening po.
At saka itong si Raul, no? Nandito din. Yung huli na ano namin, explore namin kasama si Raul, no? Hindi namin inasahan na yun ang kahinatnan, no? Kasi para lang bang nag-ano kami, nagpatrol kami, no? Doon sa ano, yung huli ko pong exploration din na araw, binalikan namin, no?
Yung mga ka-idol, no, magandang
Pagkagabi. Pero hindi namin inakala na mapupunta kami, no?
ngayong araw po
Biglang dumating si kaibigan Apo Banak at mapupunta kami sa mundo, no?
kasama ko muli po, no, lahat ng nanonood ng video ko, magandang gabi.
Ng ibang dimension, no? Sa kaharian po ni kaibigan Solomon at Apo Banak.
At
At gamit yung ano, gamit yung shortcut na lagusan, no?
ano to, sa ngayong araw po,
Ginawan lang po tayo ng lagusan. So ngayon hindi tayo dadaan doon, no, sa bahay niya, no, mismo sa portal o sa kaharian na palagi natin pinupuntahan.
yun mga ka-idol, no, muling magbabalik tayo ng video ko, no.
Hindi tayo dadaan doon kasi malayo din yun.
At magandang gabi po, no, sa lahat ng nanonood at nanonood ng video ko, no.
Tapos kapos na po kami sa oras na kung saan yung medyo malapit dito kami.
Ngayong gabi po na ito, kasama ko <clears throat> kumpleto po tayo.
At least importante lang safety, no? Sana hindi lang tayo masundan, no?
Yung mga tumutulong sa tayo na babae.
Kasi yung ano, yung video hindi ko pa na ano, ano ba yun, nakita ulit, no?
Kasama ko si Ethan si Raul. Pasensya po mga ka-idol, no. Pasensya po no sa nag-aabang itong video ko kasi po talaga kasi talaga dito po nakaplano sa bahay
Pero sana, no, nakita po sa camera na yung ano, yung pangit na nakabangga o kumukuha sa tatlong mutya ni kaibigan Solomon. Sana po nakuha po yun kasi nag-abot po kami sa loob eh. At saka yun, nagbanggaan po doon.
Kaya ngayon po at magsama na
So ngayon babalikan namin, no, kasi kinakailangan na may risky pa at saka subukan natin tingnan ang kalagayan doon ni kaibigan Haring Solomon, no?
<clears throat> si Raul at saka ko si
Pati nga si kaibigan Ramson, hindi po kami talaga nagkausap, no?
kaya ngayon kasi <clears throat> sama na ako kay Ethan po
Kasi pagdating doon bakbaka na. Tapos pagbalik, tingnan niyo po itong si ano, si Raul, nanghihina, no, kasi yun, nanibago yung bata.
sa lahat po ng nanonood ng video ko,
So
ang aking mga upload at tapusin na po sa
sa lahat na ano dyan, sa lahat na nag-aabang, ano ba yan, nag-aabang, no, sa kay Raul, kay El, so dito na.
so para meron Po mga ka-idol.
Pero Ako po'y humihingi ng ano, ng tulong po sa inyo, no?
Ito mga ka-idol, malapit na po mga sa lahat ng nagpapasuporta dyan,
Hindi pera, kung hindi suporta, no? Humingi ako ng tulong sa inyo na sana po suportahan din natin si Kyle Adventure 26, Pilimon Adventure 20, no?
hindi po ako mga
Huwag tayong ano, magalit kay Pilimon.
hindi po ako
Suportahan din natin siya, kawawa naman po, no? Kasi para rin po, ano din, tulong po sa kanyang pamilya.
ako kaya ngayon, ito mga ka-idol, sunod, shout out na kayo, magbantay po kayo.
Naging biktima lang po dito itong si Pilimon Adventure 20. So, yun, si Kyle malapit na pala na, no? Sana po watch hour na lang po talaga yung kulang, no?
Kunti na lang pong kulang.
Sana suportahan natin.
Sana <clears throat> suportaan niyo po ako palagi.
At saka ano din,
Share po itong
maraming salamat po talaga sa inyong lahat, no? So, shoutout po. Ano na lang, ganito lang, wala na lang po tayong shoutout ngayong gabi na to, no? Sa next na lang po, mag-explore tayo next.
Sana po mga ka-idol, magdasal niyo po kami
Magsi-shoutout po ako. Basta, ano na lang, shoutout po sa lahat ng solid Itinatics dyan, no, na supporters natin.
pamilya. Kung sakali namin sila Pilimon, sana mangyari namin.
Maraming maraming salamat po talaga sa pagsuporta nyo, no? At mo yun, mahal ko po kayong lahat, no? At malaking tulong po yan para sa pamilya ko, lalo na po talaga yung hindi kayo nag-skip ng ads, no?
Pray po kami mga ka-idol, no?
So napakalaking tulong po yan para sa akin.
Tulan niyo no, hanggang sa huli po mga ka-idol. Mga at lalo mga ka-idol.
So Rol, ano masasabi mo dito?
Ingat po kami
Sa handa ka na ba sa ngayon? Banggaan na to?
Oh.
Ha?
mahirap po mga ka-idol kung hindi ingat.
Baka maluluya ka naman, ha?
Dili na.
Grabe yung pagsubok natin, no? Walang ano, ha?
Ito lang po.
Ga-practice na ako ganina.
May nagsasabi ba na ano daw, na magkapatid daw tayo or magkadugo daw tayo, kapareho daw tayo ng mukha, parang kambing.
Baka man ko.
Hintayin namin si Itin mga ka-idol.
<laughs> Baka hindi pala siya kambing, baka. So yun, Kyle.
Oh.
So yun, si Kyle, no? Kausapin natin, Kyle. May ka na ano, suporta.
Good evening po sa inyong lahat po na sa nanonood nitong video ni Ethan po, no, at sana po, no, suportahan niyo po ako mga ka-idol, no, mga ka-18 dyan. At sana po, no, abangan niyo po parati ang aking mga upload at tapusin niyo po sa panonood dahil <clears throat> kunti na lang pong kulang sa watch hour ko mga ka-idol, no. At yun lang.
So yun, gaya ng sabi ko, yung nakapanood ng live ko, suporta natin, no?
Ayan po si Raul mga ka-idol, oh.
Suporta. Kung sino yung makasama ko, suportahan natin, no?
Ayan po si 18.
Kasi sila din ay nagsumusuporta sa akin dito. So yun, sana ngayong gabi na to, walang mapahamak sa amin at makalabas kami na safety. So ngayong gabi na to, samahan niyo po kami tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Wala kang flashlight. Kita mo na, walang flashlight. Wala.
Mga ka-idol, no, mga flashlight kay 18 na po.
Nasa ano? Naiwan yung flashlight ko sa motor.
Ha?
Magano ka na lang, mauna ka na lang.
Ah, sige.
Mauna ka tapos ilawan ko.
Saan tayo daan?
Diyan, dyan. Ano tayo? Kasi na ano, nasa U-box ng ano, na motor ko. Kukunin ko mamaya. Babalikan ko na lang siguro. Ito yun, oh.
Ano ba yan, Raul? May, ano? Sa likod ka yan, ah, Raul. Sa likod ka. So yan, babalikan natin dito, no? Handa na po ito, no? Kasi nung una kami lang po ni Raul, no? At saka nagagalit yung pangit ba? Kasi ano daw, ay kontrabida daw tayo. Kasi kami Raul, bigla kaming ano. Kaya pala nagkagulo doon kasi pumasok sila. Nasundan kami, ha? Doon tayo. Doon, doon, yun, yung puno na yun. Doon, doon banda.
Bakit ano nandyan?
Di, lagusan, sekretong lagusan yan. Ginawa po ni kaibigang Apo Banak para hindi na tayo ba mahirapan na pupunta tayo sa ano.
Gwapo kayo dito kayo.
Ah?
Nindot kayo dito ah.
Ano, Raul?
Nindot kayo dito ah.
Gwapo kayo dito? Tara.
Yan, mangga na yan.
Huwag mag ano, saba-saba nga nindot dito. Sige, ikaw na kayo. Ang bakilid pala dito. Oy, ingat din dyan, Raul. Diyan tayo, dyan, dyan. Diyan. Pero pagdating doon, kinakailangan tawagin pa natin si kaibigan Apo Banak. Kung hindi man lang si, ano, si kaibigan Ramson. Okay. Daghan na bagbangag-bangag aning dapita. Hoy! Oh my goodness. Nakukuratan ako masyado.
Huwag kang magkape.
Wala. Eh, wala nang kape-kape ito kasi wala nang pang ano ng kape. Tubig na lang. Sino? Parang may kakaibas paligid. Kyle.
Parang meron ako napapansin.
Ha? May napapansin ka rin? Yan na muna natin, ha? Yan, umuusig na yung mga ano, mga aso. Raul, handa ka na?
Ano, pasok Tayo dito?
Kyle. Handa ka na?
Oh, pasok tayo.
Oh, sige. Ano, kausapin ko muna dito. Yan. Kaibigan Apo Banak, magandang gabi po. Nandito pa ba po kayo dito at saka maririnig niyo po ba yung ano, maririnig niyo po ba ako ngayon? Kami. Kasi pwede kung maaari lang gamitin muli natin at i-open yung lagusan dito para makapasok kami dyan. Sa inyo, kaibigan Apo Banak.
Paano ka makaipit?
Palitan.
Yan. Oh, sige po kaibigan po Banak, i-open po daw niya. Sige, sige.
Maraming salamat.
Kaibigan po Banak, sige, nagantay po kami. I-open mo po. Basbasan mo po. Naka, ano yun? May patyukan na naman.
Delikado yan ah. Hindi yung patyukan.
Yun, open na po. Sige, sige po, kaibigan po Banak. Pagkatapos, papasok kami. Susunod ka ulit, ha? Ha? Sige, sige.
Mag-ingat tayo din kasi meron patyukan sa
Kayo, ano, ready na kayo? May patyukan, no? Sige, sige. Sige, ano, dito na lang natin ilagay.
itong
Yan. Sige, sige. Handa na kayo. Handa na kayo. Pasukin natin to. Parang matutumba ito. Oh. Raul. Maganda ka na, Raul. Ha? Yan. Marinig pa yung mga motorsiklo sa bandang itaas, oh. Diyan, agay, kagay, kapatyukan. Bakit madaming patyukan?
Ingat tayo kasi di ba lahat na nakalaban natin merong mga patyukan na kita natin.
Yan, oh, tingnan niyo po. Ito. May ano, maraming patyukan, ah.
Ngay.
Pero wala kanina, di ba?
Wala nga kanina. Ngayon nandito.
Kaibigan nga po Banak, handa na po kami. Papasok na po kami, ha. Tapos, ikaw na yung bahala pag ano, para maging safety po ito. Tayo na. Huwag na tayo mag ano, huwag na tayong madali tayong papasok. Labanan mo.
Dagan! Dagan!
Kalaban bay. Dali. Kasibat ang isa.
Yun.
Kasibat ang kalaban. Kasibat ang isa puro to.
Nasundan pa gyud ta. Ah. Ah. Unsa ka?
Makan mo kita makan.
Ha? Natamakan ko? Naapakan ko pala. Ah. So yun, nakasibat yung kalaban. Hanapin natin.
Labo natin.
Sino mga kantir mo? Ah, nasundan pala kami. Ah.